Kendrick Perkins kumampi na sa Golden State Warriors. Pero bago yan, heto muna. Mayroong dalawang pagkakamali ang mga referee na nag-cost ng panalo sa dalawang kupunan. Unang-una sa Milwaukee Bucks laban sa Charlotte Hornets nung natumba, nadulas si LaMelo Ball na wala namang ginawa si Giannis Antetokounmpo. Ayon pa nga kay Coach Doc Rivers, nadulas lang siya. Hindi siya tinulak ni Giannis. Sa sumunod eh, alam nating nanalo na ang Charlotte Hornets dahil doon. Hindi naiwasan ni Coach Doc Rivers na i-call out ang mga official, ang mga referee sa pangyayaring iyon. Kinabukasan, siya'y pinagmulta. Ang kasunod naman, pangalawa, Boston Celtics laban sa Toronto Raptors. Kanina lamang kinumpirma mismo ng last minute report ng N B A na si Jayson Tatum ay nag-travel sa kanyang game-winning shot laban sa Toronto Raptors. Kung natawagan niyon ay maturn over ang bola at mapupunta sa Toronto Raptors. Maiwasan nga ho mga idol ang game-winning shot na iyon ni Jayson Tatum na siyang nagpanalo sa kanila. At sa kabila, nagpatalo naman sa Toronto Raptors. Ang masakit lang yan ay hindi na magbabago yung resulta kahit na kinumpirma man yan sa last two minute report. At kaya yung palaging sinasabi ng mga fans ay bakit pa sinasabi kung hindi naman yan babaguhin. Well, definitely magsisilbing leksyon yan sa mga referee na pagbutihin pa yung kanilang trabaho. Pero ang malaman nito sa isang kupunang natalo ay masakit nga ho talaga. Dahil kung tutuusin ay kung natawagan lang ng tama yung kay LaMelo Ball versus Milwaukee Bucks at yung kay Jayson Tatum laban sa Toronto Raptors, pupwede pang magbago ang lahat. Posibleng manalo ang Raptors, posibleng manalo ang Milwaukee Bucks mga idol. Well, para sa inyo, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang yan sa comment section. Bumaligtad na si Kendrick Perkins. Kinain niya lang ang kanyang sinabi na tapos na raw ang dynasty ng Golden State Warriors at hindi na sila title contender sa season na ito. Pero pagkatapos ng magandang ipinakitang laruan ngayon ng Golden State Warriors kung saan sila ay sumasabay na sa mga contender na team sa Western Conference. Noong nakarang linggo, sinabi niya mismo na ang Golden State Warriors sa ngayon ang pinaka-dangerous, pinakadelikadong koponan sa Western Conference. At ngayon nga lang, sinabi rin niya na itong si Stephen Curry ang number one na pinakadelikadong manlalaro sa N B A Cup. At yan ho'y sinundan ni Donovan Mitchell, pangatlo si LeBron, pang-apat si Shai, panglima naman si Giannis. So definitely, nag-iba na ang tono ng pananalita nitong si Perkins sa Golden State Warriors. At ngayon, malaki ang kanyang paniniwala sa kanilang kakayahan na mayroon silang solidong tsansang mag-compete para sa kampyonato sa season na ito.